Ang ganda yung mag-golden yung ngipin. Tata mo lang.
Ayan, nagmerienda kami ni Inday dito, oh. Ayan, diba, diba, diba? Kasi pupunta kami sa school ng alaga niya. 1 o'clock pa naman eh, meron pang time. So, dito muna kami magtambay. Ayan, bakit ang laki ng camera ko? Naka-zoom ba? Hindi naman naka-zoom.
Sana coffee na lang ang binili natin. May smoothie naman ako.
<laughs> Wala kang spoon, lagot ka. Oh, may pa-design ang... Puro naman to bubbles.
Eh, bakit mo sa bubbles? May i-shake mo yan. I-mix mo yan. Sino?
Dahil hindi malam mainit. Sabi sa'yo eh.
Mainit eh, si baba.
Ba't dito?
Bubbles na kinain. Di. Yan. Yan.
Ting, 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 ting. Ting, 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 ting.
Potato naman yung kinakain ko eh.
Ang kinakain niya, kamote, oh. Nagbaon ng kamote. <laughs> Nagbaon ng kamote dito sa McDo.
Next time, kanin na yung
Yan na, ayaw ko dito. Hindi nga mainit talaga, day eh. Try mo. Try mo. Higop.
Walang hiya itong babae na to. Eh, touch ko, init nga eh.
Sa baso lang. Half ano yan, half malainit, half malamig.
Mainit nga eh.
Malamig talaga, day.
Yung bubbles malamig, yung...
Kahit sa ilalim.
Higupin mo, higupin mo, higupin mo. Higupin mo.
Ay, naku.
Itong babae na to, oh. Oh, ayan, hindi mainit, hindi mainit.
<laughs>
Yung labas ng estudyante ngayon eh.
Labasan na. Uy, mayroong ano si Bossing. May message.
May.
Ano kaya? Patayin ko muna. Ayan, go, go, go.
Ayun eh. Hello, hello everyone! Nandito kami sa Tseung Kwan O. Nandito kami sa Tseung Kwan O. So, iniyaya ko si Inday manood ng Star Cinema. So, anong yung Stop na ba?
Oh, Star Cinema.
Eh.
Star, ipakita Star Cinema. Uy.
Oh, yan, Star Cinema. So, dito yung area.
Doon ka, doon ka.
So, dito yung area patungo sa Star Cinema.
Iba-vlog kita.
Manonood kami ng love story. Yung nakainggit kasi mga single kami, walang love story. So, manonood lang kami ng love movie.
Oh, go.
So, kayo, punta na kayo.
Let's go. <laughs> Go! Sige, ikaw magsasalita sa vlog ko ngayon. Ikaw ang mod.
Okay, hello guys. Nandito na tayo sa Star Cinema.
<laughs> Kaso wala.
So, bago pa. Sorry, ay sorry. Parang hindi kami makatingin ngayon kasi walang love. Diba? Ayan oh.
Talk to me. Pang love, pang ano, pang bata.
So, scary siya. Scary siya. Oh, pang Halloween.
Ayan, Tokyo Revengers.
Kasi malapit ang Halloween.
Bloody, Bloody Halloween.
Kaya ito. May shampoo. Wow!
Miss Shampoo.
May shampoo.
<laughs> May Miss Shampoo.
Lost the Star. Lost and the Star.
Okay.
So, ayan guys, hindi kami makapanood kasi wala yung gusto namin movie.
So, saan na tayo?
So, ikot na lang kami.
Ikot-ikot na lang.
So, bye-bye cinema. Bye-bye.
Pepperstone. Uy, ang cute na mga tinapay.
So, kapag manonood kayo ng cinema, ito, hindi kayo magugutom kasi maraming, maraming pagkain.
15 ang isa.
Mahilig dito, mahilig sila sa bread dito, guys.
$15.
Mahilig sila sa bread.
Oh, $15.
Ayan, nagpaminsan. Pero in fairness, hindi yan matamis.
Ito, cake.
Ano, kung gusto niyo ng cake, pero bawal yan ipasok sa loob, ha.
Magkano ang dollar? Ang mahal naman ng cake nila, $268.
Bawal yan ipasok sa loob.
Okay.
Yan guys. So, papaalam muna tayo kay Star Cinema. Kasi hindi tayo makapanood. Sa kadalahanang walang love story ngayon. Parang hindi kami pinagpala ngayon, ha.
Ayan.
Pinag-ano pa kami ng tadhana. Love story na nga hinahanap namin. Ipinagkait pa.
Saan tayo? Alam mo itong oil? Baka maligaw tayo.
And don't worry, guys. Alam ko to.
Ikaw ang guide ko ngayon.
Ganda-ganda ng sapatos. Kaso butas yung pera, butas yung bulsa ko ngayon eh.
490. $490. Ay!
Yan, sa Hana. Ito yung mga branded na ano. Branded na mga bag. Sobrang mahal.
Celine.
Oh, iba-ibang klase.
Chanel.
Lahat ng ano, nandito. Sobrang mahal lang. And then may pila din.
Oh, pila.
Yan oh, pang winter na yung mga ano nila.
Ganda, no? Malapit na winter. Pang winter ng kanilang mga display.
Pang winter.
Pasyal-pasyal lang. Ilang minutes na?
Mag-window shopping kami.
3 minutes.
Wala kasi kaming pera ngayon. Mag-window shopping na lang kami. Tingin-tingin. Kung may magustuhan. Nakawin.
<laughs>
<laughs> Chanel, ito din.
Hindi Chanel, Eagle.
Dito bumili si madam eh.
Hong Kong. Magpa-picture ka dyan. Nandito ka sa Hong Kong. Ah, di ba?
Welcome to Hong Kong! Nahiya ako? Konting hiya ko lang.
<laughs> Armor. Ay, ang sarap. Nagpalamig. Okay, Starbucks.
Yan, sabi niya, mahal daw yung Starbucks. Tingnan mo nga dyan, oh. Sabi mo, 100, 100. Eh, ano lang yan eh.
Oo, tingnan mo.
Ano, 37, 41, yung cup-cup lang.
Yung mga ano,
Yung
yung tawag niyan? Snack nila.
mga bread.
Oo. Pero may mga ano nila.
Baka kapag pumili ka, mapipili ka, ano gusto mong lagyan.
Giveaways.
Hindi yan giveaways. Kaya mahal. Coffee, ano yan eh. Totoong kape talaga. Walang halong ano.
Ang lawak pala ng lugar ng Starbucks dito.
Ay, dyan. Godiva. Yung mga church, akala ko chocolate eh. Mga chocolate yata yan eh.
Saan?
Godiva.
Saan banda? Ay, diyan?
Yan. Chocolate yata yan.
Oo. Oo.
Mga chocolate yan.
Yung ano ba yan? Cocoa? Dahil tingnan mo oras ha. Baka mamaya makalitaan ko.
13, 12, 1 pa lang dahil.
1.
1:45.
Mag alas 2 na. Mga chocolate.
Yan o, mga chocolate yan. Mga ano yan eh. Yung Monay.
Or para
Monay. Oh, tingnan mo.
pure chocolate, dark chocolate, hazelnut.
839 dahil. Hindi.
839, OMG. $839. Yan lang ang kalaki. Diyos ko, magkano na yan sa Philippine money?
Mahilig sa salad yan.
Ayun, Adidas.
Yung ganyan yung jeans.
Day, Adidas, day.
Tinapon ko na lang kasi na-expire na. Wala hiya naman to. Na. Ang mahal, pero hindi naman ako mahilig sa matamis.
Yung dark chocolate, di naman matamis.
Hindi nga ako sanay. Hindi naman ako sa mahilig eh. Sa dami-dami pa naman ng ano. Eh ngayon, naubusan na ako kasi binigay ko kay Popo yung mga gatas ko.
Wow, tingnan mo, day. Adidas. Magkano, day? 720?
720.
Ah, 1,000, day. $1,899. OMG. 1,800. OMG. Mahigit ano.
You know, pambata dahil kasi yung gani, ganda tayo.
7,000. Malapit na 10,000.
Pambabae dahil.
Skechers? Skechers?
Pila.
Pila?
Ang ganda pambabae.
Vans din dito.
Nike. Oh, magkatabi-tabi sila dito, Nike.
Pambata to eh.
Ito, Nike din, oh.
Oh.
Ito for kids. Fila for kids.
Ano yung maganda oh.
Eh, for kids naman yan.
Grabe naman, ang mahal-mahal no? 2 pairs day. Ay, 2 pairs day. Worth of 998.
Ibig sabihin, 500. Eh, $2 na lang na mag-ano yun eh. 1,000 o so. Kada isa, $500. Wow. Wow, wow, wow. $500 is equivalent to
Ang mahal naman dito.
3,700. 3,500. Lovers in the night. Wow.
Ganyan ako kalakas. Inasa ko na lang yung batong, isang kamay lang.
Day, magbabay na. Magbabay ka na. Thank you for watching.
Hello! Hello, bye-bye guys! Pumaalam na po kasi sumabilang buhay na ako.
Thank you for watching. <laughs> Ano ba? Ayusin mo. Thank you for watching.
Hello guys! Salamat, salamat sa inyong pagpanood. Sana huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share, at comment.
Alright.
Bye-bye!
Bye.